Assalamualaikum. Good morning, Cotabato City. So, alhamdulillah, nandito na naman tayo muli sa Cotabato City. Tapos na naman natin ang ating uh, uh, mission sa Malabang, Lanao del Sur. So, babalik lang tayo doon, inshallah. So, dito muna tayo, no? So, yun guys. Kakagising lang natin. Medyo napagod lang tayo sa biyahe. So, ayan. Kakabangon lang natin. So, samahan niyo ako at ayusin natin yan guys. So, ayan mga kamacho, no? So, shout out pala sa mga tatay, no? Na nasa abroad o O F W ang kanilang mga asawa, no? So, ayan. So, bago ang lahat ay uh, shout out din sa aking uh, pinakamamahal na asawa, no? So, ayan guys, mga kamacho, ayusin muna natin yung ating higaan. Gawa ng medyo napagod tayo sa kakabiyahe. So, matagal-tagal tayo doon sa Lanao, no? Almost uh, twenty days, nasa, uh, seventeen days yata kung hindi ako nagkakamali. So, medyo may pagod. So, ayan, lilinisin natin yung ating pinaghigaan para naman uh, medyo fresh o mapaliwalas. So, ayan, dalawa lang kami ng anak ko yung natutulog dyan. Gawa ng wala dito yung nanay niya. <clears throat> So, pasensya na muna kayo guys kung ganito yung boses natin kasi nga medyo napagod. So, alhamdulillah, nandito na naman tayo muli. So, asahan niyo, gagawa tayo ng content dito sa Cotabato, special dito sa Tukananes, Cotabato City. So, thank you and maraming maraming salamat sa walang sawang suporta, sa nanonood, nag-share, nagla-like, at sa mga naka-follow. So, yan guys, magwawalis muna tayo pagkatapos natin alisin yung ating hiniga, no? Yun, may, may ipis pa, no? So, mamaya, spray natin yan. Yung ipis na yan. <clears throat> So, madali lang naman linisin ito kasi wala masyadong uh, alikabok gawa ng uh, yung nanay ko ay uh, minsan sa umaga linilinis nila ito. So, yan ay linis, linilinis din natin para naman sa Mamaya, kung gusto natin mahiga, mag-relax-relax, ay pwede tayo makapag-relax. So, pag tanghali maganda, uh, wala nang uh, ikam, no? So, yan. Pagkatapos natin maglinis ay magkape muna tayo. So, medyo matagal-tagal natin inainom yung kape ng Cotabato. So, ang dala natin kasi na kape nung nasa Lanao tayo ay meron tayong dalang First Vita Plus thirty-four in one. And uh, minsan nakakainom din tayo ng native na kape doon. So, at least kape. So, tayo ay hindi tayo namimili, no? Kung anong meron, ayun, pwede tayo maggatas, pwede tayo magkape. So, ito yung tinatawag nila na native, no? Yung uh, kape dito. So, masarap din ito na kape. Pag walang First Vita Plus coffee, so pwede tayo magkape ng uh, native na kape. So, yan guys. Sa mga hindi pa nakapag-follow ay pwede kayo mag-follow. So, yun yung anak ko, sabi ko na makulit. So, maganda, may pandesal na. So, Pilipino talaga, no? So, masarap talaga yung uh, sinasawsaw yung pandesal bago kagatin. So, yun yung anak ko na makulit. Na-miss daw niya ako. Gustong-gusto niya na kasama niya ako at siyempre kasama niya yung nanay niya. Kaso minsan ganito talaga. Kailangan natin lumayo para sa kinabukasan o para sa paghanda sa kinabukasan ng ating mga anak. So, yan guys, shout out sa lahat. So, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Thank you and salamat sa panonood.